Idol, puno na pala yun. Ayos. Uy, pulahan mga idol. Grabe na. Uy, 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 uy. Uy. <laughs>
Tayo nang nilipad yan. Pero pagka yan, nadagit.
Andito tayo sa ano. Ito yung mga tropa natin. Nakiki-join tayo dito.
Dito yan, no, sa tapat ng LTO. Sa likod ng
Good luck. Lipat tayo sa lalim ng tulay. Ang dami rito oh. Umuhuli na si tatay oh. Ang lapad ng first cuts. Ito oh. Lapad. Ayan, hindi na videohan. Dali ka. Uy, nakawala. Sayang. <laughs> Ah? Ay, ano ba? Hindi niya nalunok. Sayang. Dali, galing. Galing. Good size, oh. Talaga, shout out, shout out sa'yo, idol. Ang galing. Uy, laki. Talaga dito lang to sa Marikina. Ilalim ng tulay, ayun, oh. Oh, first cuts. First cuts mo, ayun, oh. Galing, galing. Anong pangalan mo, kuya? Oh, si Levi, yung ganda. Oh, ganda na size. Siguro mga 5 fingers, 4 fingers, oh. Good. Ayos, maharvest. Dali ka. Uy, dalawa. Ayos. Tsamba, tsamba. Ah, katsamba. Uy, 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 uy. Uy. <laughs> Ang ganda pa naman ng size eh. Uy, ayos.
Malalapad pala.
Yun, nakatatlo na. Oh, ganda ng size.
Gali ka. Uy. <laughs> Mayaw ka na? Mayaw ka na? May pain dito. May pain. King. Yun, nakapang-apat na tayo mga idol, oh. Apat na to. Good size. Yeah! Lumipat ako, nakaapat na ako. Kung hindi ako lumipat, wala eh.
Kagandahan eh.
Kaya nga, ito mo. Yan. Yun, oh. Ayun na, saka pa nag-uwi, nagkagatan na eh. Oo, kumakagat na, gera na. <laughs> Gera na eh. Tayo, lipat tayo. Ayun, yung huli niya, oh. Dami na pala. Dami na, idol. Puno na pala yun. Ayos, good size pa naman lahat. Ayos, good, good. Maswerte.
Champion.
<laughs>
Ano, with the name?
Bagay na, lagay mo. Malalaki yan, ha? Oh, kinikibit naman sa akin eh. Kahit na sabihin mong talaga naman, champion talaga. Iba na talaga. Bitawan. Uy, yan na. Meron pa. Itakbo mo. Wala pa yan, di pa sumabit yan. Kinibit. Kinibit. Op, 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 op. Dito ka lang sa tabi. Uy, pulahan. Uy, muntik na. Buti dito nalaglag. Ayos, oh. Oo. Pulahan. Uy, anim na. Anim na. Magandang, ano to, pangitain.
Kaya pala. Uy, mayroon huli na pala to. Walang iya. Uy, malaki pa. Walang di ko na ano to ah. Laki pala. Ang laki niya pala oh. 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 <laughs> Lilipat ka kaya. Lipat na. Laki oh. Meron na pala yun. Akala ko sumasayaw-sayaw lang eh. Nilipat ko lang. Ay, good shot. What? Dami na, dami na. Uy, pulahan mga idol. Grabe naman yun. Ayun, isa. Ayun na naman mga idol. Ano ba to? Sunod-sunod na. Ang ganda. Ayun, napakaganda. <laughs> Sunod-sunod na oh.
Hindi kahit na ako bumalik.
Uy, ayun pa oh. Ayun oh, kinikibit na yun oh. Laman na yan. Tirahin mo na. Didikit na siya dun sa ano. Ayun oh, kinibit na. Ay, putya, wala. Ay, shock. Shock. Yan na, nakailan na ako. Dami na. Nagkibitan na rin dun, oh. Okay, yung huli na namin dito. Dali ka. Ayun naman, ayun naman. Sige. Sige. Dali.
Ganda. Sabitan pa siya. Yun, nakadali rin. <laughs>
Wala pa.
Ha? <laughs> Yun, oh, ganda. Oh, di ba? Sarap ng inihaw niyan. Di ba? Oh, idol, idol king. Kadali na, oh. Ang laki. Pulahan, ayos. Swerte. Sige, banat pa dahil makibit pa eh. Huwag muna tayong tumigil mga idol. Mga aga pa naman eh. So yun mga lods, uwi na tayo. Ito yun, oh. Yun, nakarami rin pala. May pangulam na. Ay, meron pa mga bagong anglers parating, oh. Ayun, may huli pa uli. Meron pa, nagkaibitan pa, oh. Kaso lang, ano na, okay na out na ako. Yun, oh. Ang ganda ng mga size, oh. Yun, oh. Ito, pwede pang ihaw, oh. Okay, good. Meron pa tayong pamain mamayang hapon, so, yan. May update dyan, no? Dami, dami pa rin nila. Kaso tayo, uwi na. Mga lods, idol, pasilip naman ang huli mo. Ito ba yan? Nandito. Ha, tingnan nga natin. Ayun, oh. Uy! Shit! Grabe! Ang laki naman ito. Oh, mga, ano, siguro mga 700 grams, 800. Kulang-kulang 1 kilo. Grabe, ang laki. Ayos. Ito pa. Uy! Galing. Dami. Sabagay, hindi rin man tayo nabigo. Ang dami rin natin huli. Idol, ano pangalan mo, idol?
Winnie.
Winnie. Dito lang sa ano, oh. Grabe, oh. Dalawa lang ano niya. Pares kami dalawang taw-taw. Lods, marami na? Ay, yung sa'yo malaki? Ayos, grabe. Ito lang, no? Hoy, shout out. Shout out kayo dyan. <laughs> Dito. Saan nahuli ang malaki? Ah, dito, eh, no? Dito talaga tilapia. Sige. Ano, idol? Kasi mula mo pa lang?
Hindi, pauwi na.
Ah, pauwi na. Asan yung huli mo?
Nandun sa lolo ko.
Ah, ito sa akin, oh. Ano, ayos, oh.
Lolo kaya.
Good size na yan. Tayo pangulam na. Sinigang na tilapia. Ang lalaki na ito. Lalapad. Sinigang na tilapia. Pero pinirito muna natin siya. Kulo na, pwede na yan. Kainan na. Gutom na ako eh. Oh, tara. <laughs> Galing. Swerte. Kainan na. Sinigang na tilapia.